Hindi ko mapigil ng galit ko. <laughs> hindi naman uh, si Duterte hindi statesman. Dot my countrymen, would like to get rid of the problems. <laughs> no such thing. Eh, wala ho ako. ang ang ang, ang pagkaalam ko. All that I know is that I ran for president and I won. I never applied to be statesman. Hindi ko kaya yung prime and proper. Hindi ko kaya magbarong kita ma maong maong na tayo. <laughs> eh, barong, kate. Mm -hmm. <laughs> eh, yeah, ako talagang maong. You know why? sabihin ko na sa inyo. Bakit si tahi he cannot dress properly? Well, if you are looking for a sartorial elegance, all you have to do is look at uh, Tony Panelo. Eh, hey, tingnan mo ang sapatos. Oh, pati yung langaw, may slide sa, pasyayin ng sapatos niya? Tingnan mo. At uh, at akin, oh, di walang wala walang bras-bras. Tissue lang yan sa banyo. <laughs> okay na. Never. Eh, tinanggap ako ninyo ganito. Do, ganito ako. Bakit? Oh, why do And for me, sabi nila, yung mga Manila guys, hindi nila alam. Yung elitista talaga. So you might want to tone down your curses, your epithets, your slurs. Well, depende sa crowd. If I am before yung ganitong kung mga durugista kayong nadga, ay put, siguro ngayon mga 50 na natanggap ninyo sa akin. <laughs> Pero dahil nandito ako, magpapasalamat nga yung mama sa inyo, eh, sa tulong ninyo. And I'd like to tell you frankly, it has to stop because it is destroying my country. An ang una talaga is, bakit hindi tayo nag-detake yung corruption. So, sa panahon ko, 888, bukas na yan. Tapos sabi ko sa RPN, si Secretary Andanar. After the news sa PTB4, I think it's the government channel, i-post na doon, i-text mo lang, opisina, the agency, Rodrigo Duterte, Office of the President, nag ng 50 mil sa Lalabas yan doon. But I will also give them the right to be heard. They can also text back. Bakit nagtagal? Pero sa lahat ng gobyerno ngayon, except those without or beyond my control, kaya mga separate judiciary, pati congress, it's one month. One month ang papel mo. It's a... I, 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 approve or disapprove, palabasin mo one month. Sa, sa sudad ko noon, sa dabaw, three days. Business clearance, electrical connections yang sa bumbero na yan, isa pa yan. butit na Kayo, isa rin kayong, kayo. <laughs> Kasi yung business, it, it has to pass by the... Pagdating doon sa police, doon sa fire department, yung building clearance mo, pagkata... Kinig kayo, Pagbigay ng papel, pabilihan ka ng fire extinguisher. May kontak yan sila ng eh, mga fire extinguisher. Oh, kaya mabuti pa, pag nandyan sila, sunugin mo na yung bahay mo. Sige, okay. patayin mo yan extinguisher mo. Ganon ang racket yan. And everything doon sa LTO, but I place General Galvante. He's very good. Torne del basta yung regulation. Yung nire-regulate. So sabi ko sa cabinet, the least intervention, the better the least ang pakialam natin dyan sa papatagbo ng gobyerno. And so one month tayong lahat. Pati ako. And down the line, sabi ko kay Secretary Sueno ng DILG to establish an order click uh, procedure. Three days. Yung mga mayors, pag idea kayo maka ano, bigyan ninyo yung authority sa doon sa sinong yung gusto niyong bigyan niya. Basta three days. Ngayon, ayaw kong makipag-away. I know that yung local officials are only under my supervision. I do not have the control gaya ng cabinet. The cabinet is under my control and supervision. Meaning to say, you can change their decision. That is control. Kunyari, may decision si Secretary Andanar, ay hindi ko nagustuhan, I can change it. But sa mga local, uh, is there elected, siyempre, hindi ka makipaalam. But under, I, I, see to it that everything is orderly and of course, correct. Pag hindi, correct. Ah, uh, tayo magkaya, hindi makaintindihan. I do not want really to interfere. The least intervention sa I amin. Mean, but I would like to urge Hinahamon ko ang local government because this, uh, this piece of may to Huwag ninyo masyadong pahirapan talaga ang Pilipino. Otherwise, ako di na ako makatakbo. At mayroon silang sinasabi na hindi ko matapos ang six years ko. Yung iba sabi nila, makudita ako. Yung sabi iba mga taga-Amerika, lahat ng Pilipino sa Amerika magpunta doon sa Manila kasi, sige. Mag-uwi lahat ng Pilipino. Bagsak tayo doon sa ilalim ng Manila Bay. Tignan mo. <laughs> sa hangin nila. Mga hangin ito, they think that they can change. Who are you to change the choice of the people? But paro ako, sabi ko nga, huwag ninyo akong takutin. Because I became president, by almost embarrassed to me. At least sabi niyo ay, pera yan, terorismo. Well, you're entitled to your own opinion, but you guys, you were living witnesses of what transpired during the last election. That's a destiny. So, if God wants me to be there only two years, He will find the reason to house me. Either He will kill me, <laughs> babaksa ako. O ang militar ay magshabisa la, ayon na naman, ay desiget. Orong nala yung kudeta madugoyan. Kasi hindi rin talaga ako lalabas dyan sa opisina ko buhay. Patayin mo muna ako. Pero sige, two year, three years. kaya wala dito, linya. Huwag lang tayo magpatayan. Ah, right then, I, I, General, uh, kami na ngayon. O, oh, sige, bye-bye. Inyo na. <laughs> o, di kayo, so you solve the problem of the Philippines. Eh, I believe ba gano'n? So, what does that mean to me? That is part of my destiny. Huwag ninyo akong takutin kasi para sa akin, bigay ng Diyos. Yan ang buhay ko, pati yung trabaho. <laughs> Ngayon, anytime kunin niya sa akin yan, then that is the part of the history of my presidency. So, forget about yung austere austere, Kasi pag mainit ang ulo ko, na, ang tingin ko sa inyo, puro drag adi. bang, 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 bang. basyo. <laughs> Imo. Kita niyo ganon? Mamili, bet, kayo lang. So. Yung iba siguro, takutin niyo ng ganon. Mahirap yan. Alam mo, palagay tayo niyang, Sinasabi ko pa sa mga asawa ko, sagutin mo ako kasi ako ang matapang. guapo ay, ah, questionable yan. <laughs> Hindi uh, naman tayo tisoy kagaya kay Senator Gaitano. Ordinaryo lang pero we have to do it right. But what I can really assure you is that until the last drug pusher, until, my God, criminal, uh, international crime, whatever is your name, and the eu and all until the last drug user is out of the streets until the last drug lord <laughs> <laughs> then we stop then i will declare that the war has ended when until the last day of my term if it needs be